Kuhaan po natin ito ng aral, mga kapatid. Kahit na gaano ka pa katayog, kahit na gaano pa kataas yung posisyon, kayamanan na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, ay huwag na huwag kang makakalimot. Huwag na huwag kang magmataas. Huwag na huwag kang makalimot sa pagpasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Samantalahin mo ang kayamanan mo sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. So ito po ay uh, takda ni Allah na mangyayari, at ito po ay uh, ayon sa kapahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala, at mayroong mga hikma, mga wisdom kung bakit ito pinapahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang po sa mga wisdom nito, mga kapatid, ayon sa turo ng Islam, ay uh, pinapaalalahanan tayo ni Allah. Nais ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na tayo ay magbalik loob sa Kanya. Uh, Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kaya ang nararapat sa atin ay magbalik loob sa Kanya at uh, paramihin yung mga uh, istighfar, paghingi ng kapatawaran sa Kanya, mga kapatid sa Islam. Uh, kahit na gaano ka pa katayog, katibay, kahit na gaano ka pa kayaman, ay maaring kahit sa isang iglap lang ay mawala yan sa iyo. Subhanallah. Nagmisto lang uh, mga basura yung mga kotse, uh, parang mga kalat na naanod sa baha. La ilaha illallah. Isipin natin yun, mga bago pa talaga na mga sasakyan. So, kahit na ano pa mang level ng kayamanan ang na-achieve natin sa buhay na ito, ay huwag tayo magmataas, huwag tayo makalimot sa nagbigay sa atin nito. Huwag tayo makalimot sa pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mayroong mga tao na sa pagkakaroon nila ng kayamanan ay naging sakim sila. Nakalimot sila sa Diyos, nakalimutan nila yung tagapagbiyaya nito, nakalimot sila sa pagpapasalamat kay Allah, nagpabaya sila sa zaka, hindi na sila nagbibigay ng maayos or hindi na talaga sila nagbibigay ng zaka kawang gawa, obligatory na charity mula sa kayamanang ipinagkatiwala, ipinagkaloob sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, naging pabaya sila sa sala, naging pabaya sila sa pagdarasal, sa pagsamba kay Allah, nagmataas sila, akala nila na wala nang hanggan yung kayamanan nila, akala nila uh, habang buhay na sa kanila yung kayamanan nila. Subhanallah.
Dumating sa kanila yung unos, dumating sa kanila yung kalamidad, baha, bagyo, ano pa mang kalamidad na sumira sa kanilang kayamanan. Ayon, isang iglap ay nawala sa kanila yung kayamanan na ipinagkaloob sa kanila ni Allah. Sayang na sayang yung uh, kakayahan, kaluwagan, kayamanan na ipinagkaloob sa kanila ni Allah. So kung sinamantala sana nila ito sa kabutihan, nagparami sila ng sadaka, sumuporta sila sa da'wa sa pamamagitan ng kanilang kayamanan, sumuporta sila sa mga masjid, pagpapatayo ng masjid, sumuporta sila sa mga kabutihan na ikinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala, tumulong sila sa mga mahihirap, kanila itong ginamit sa kaluguran ni Allah, edi sana nakapag-invest sila ng tunay na investment na talagang walang kalugian dito sa mundo, higit lalo sa kabilang buhay. Sa mga kapatid naman na naapektuhan yung kanilang mga kayamanan, nasira yung kanilang mga sasakyan, yung kanilang mga ari-arian, yung kanilang mga uh, kagamitan sa kanilang bahay, or nasira yung kanilang mga bahay. Kung ligtas naman po tayo, ang ating mga pamilya, ang mahalaga po dito mga kapatid ay ang ating buhay. Aanhin mo pa yung kayamanan mo kung wala ka na rin buhay. Pero kung buhay ka pa, pasalamatan mo ang Diyos. So ang mahalaga ay ang buhay mga kapatid sa Islam. Kasi pag ito ay mawala na, hindi na natin ito mapapalitan. Pero yung kasangkapan, sasakyan, yung bahay, yung pera, ay maaari po yung mapalitan kung ipagkakaloob ni Allah subhanahu wa ta'ala. Magtiis, magtimpi para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, bilang mga Muslim, asahan po natin na ito ay papalitan ni Allah, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pang nais kong i-share sa aking mga kapatid ay ang sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ta'arraf ila Allahi fi ar-rakha, ya'rifka fi shiddah. Ayon sa malapit nitong kahulugan, kilalanin mo, alalahanin mo, sambahin mo si Allah sa panahon ng kaginhawaan at ikaw ay kanyang aalalahanin, tutulungan sa panahon ng kagipitan. Sa ganitong mga kalagayan, napapakinabangan ng isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ang kaniyang pananampalataya pagsamba kay Allah sa panahon ng kaginhawaan. Dahil sa panahon na ito, panahon ng kalamidad, panahon ng unos, siya ay pangangalagaan ni Allah, siya ay tutulungan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang kagandahan, kabutihan, kahigtan ng isang mananampalataya kay Allah na kanyang inaalala, sinasamba si Allah subhanahu wa ta'ala sa oras ng kaginhawaan at sa oras ng kagipitan. Yan po dapat ang mananampalataya kay Allah na hindi siya namimili ng oras, hindi siya namimili ng oras ng pagsamba kay Allah. Ibig sabihin, sa hirap at ginhawa ay inaalala, sinasamba niya ang kanyang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa po ay pangalagaan tayong lahat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakum khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.